May post na inspirational message si Karla Estrada at ikinonek ito ng ilang netizen sa kinasangkutang issue ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Nagpost si Karla ng mga motivational quotes kasabay ng pagdiriwang ng kanyang birthday. Itinuturing naman ito ng mga netizen na cryptic messages dahil umano sa kinasasangkutang issue ng anak nito na si Daniel Padilla. Sa kanyang mga post, binanggit ni Karla ang tungkol sa mga kasalanan at utang ng pasasalamat. Sa latest post ni Karla sa kanyang Instagram, kabilang sa mababasa ang mga mensaheng, "He who is without sin among you, let him be the first to throw a stone," habang sinisipi ang isang talata sa Biblia. John chapter eight verse seven. Your past mistakes are meant to guide you, not define you. Lalong naintriga ang mga netizens sa sumunod na post ni Karla, "Hindi mo utang sa iba ang buhay mo. Huwag mong gawing props lang ang pagkatao mo para mapasaya mo lang ang iba," mababasa sa on-screen post. Pasayahin mo ang iyong sarili, deserve mo yon. At kung ang iba ay hindi natutuwa, bahala sila. Kalungkutan nila yon. Samantala hinahanap din ng netizens si Kathryn sa forty-ninth birthday celebration ni Karla na ginanap sa kanilang bahay sa Quezon City. Base sa Instagram stories ni Karla, nakunan ng video ang yakapan ng mag-ina nang dumating si Daniel. May family picture rin sila kasama ng mga nakababatang kapatid ni Daniel.